No, paingon tawid-tawid na dautan, no. So ayan, no. Mo ni mga ka-idol. Ako mga mekaniko mga ka-idol, oh. Dautan, no. <laughs> Mo ni siya mga ka-idol, no.
Ano yung mga
So may trabaho sa mga driver o sa helper mga ka-idol, no. Mag uh, tulong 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 gid na. So mo ni karon mga ka-idol, no.
Week man week.
Oh, mo ni siya, oh.
dito tora.
Si kini siya, oh, kini siya. Oh.
Pulo na siya.
Mm.
Manginan na.
Natanggal ang ano mga ka-idol, flat.
Tanggal yung ano yung da- dapat tanggalin.
Ang na ano kanyoto mga ka-idol, oh. Sira na mga ka-idol.
Yes, Ah, meron na siyang matanggal guro.
Oo, ano siya.
Basin.
So muna yung mong driver mga ka-idol.
Mapigti di ay di ay.
Ayan.
Kada ka kwarta naman.
Problema karon mga ka-idol kay way mga kwarta ni mga ka-idol, no. Problema gid.
Ay, ikaw na kaya meron to sa sa niya ato lang ihatod niya.
Ano yun, daot na mga ka-idol, oh. So, mo ni karon mga ka-idol, oh. Akong dri among driver mga ka-idol, so, mga ka-idol nga among helper si Ivan Navarro. Mo ni among kuan karon. So, i-report na ako ni sa engineer ni mga ka-idol kay para mas tatdan og buwan pang bulkit.
Mga saklolo.
<laughs> Pang bulkit. Hanggang dito lang po tayo mga ka-idol, no, kasi lapit ng oras.